Inshallah.
Bismillah, bismillah.
So, alhamdulillah. So, katulad ng sabi natin kanina, Bro Jun, uh, ito yung uh, isa sa hindi pinapatagal, no? Uh, at napakainam na inshallah, uh, na katulad ko din nung araw, nung ako ay nagbalik Islam, ito din ay nasa buwan ng Ramadan. No? So, alhamdulillah.
Ah, okay.
Uh, yalla, uh, bismillah, Sheikh Mufti Max.
<laughs> Bismillah, bismillah, Ryan.
<laughs> Stans. Yalla.
Tuloy-tuloy mo na. Witness lang kami dito.
Inshallah. So, ah, okay, witness lang daw talaga sila, inshallah.
<clears throat>
Uh, inshallah, bigyan mo kami ng, ng kopya ni uh, Brother Jun, ha, para may remembrance tayo, inshallah.
Inshallah, inshallah.
So, uh, okay.
Mm-hmm.
So, Brother Jun, inshallah, uh, bibigkasin natin yung shahadatain, no? Ito ay uh, tanda na tayo ay nagbabalik loob sa Allah at ating winawaksi yung mga Diyos-Diyosan, no? Ibig sabihin yung hindi totoong Diyos. Kasi alam naman natin, no, na ang nag-iisang Diyos lang naman talaga yung dapat nating sambahin, ang Diyos ng lahat-lahat ng mga propeta, no? Walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. So, Brother Jun, inshallah, uh, bigkasin natin, gayahin mo ako at atin din itong tatagalugin uh, para mas higit nating maunawaan. So, taas natin yung kanang kamay, kanan.
Oh, sige bro.
Ayan, na naka number one sign na simbolo na iisa lamang yung Diyos. Ayan. Sabihin natin, Brother Jun, Asyhadu
Asyhadu
alla
alla
ilaha
ilaha
illallah
illallah
wa asyhadu
wa asyhadu
anna
anna
Muhammad
Muhammad
Rasul
Rasul
Allah.
Allah.
Tagalog, ako
Ako
ay sumasaksi
ay sumasaksi
na walang ibang Diyos
na walang ibang Diyos
na karapat-dapat
na karapat-dapat
sambahin
sambahin
maliban
maliban
kay Allah.
kay Allah.
At ako
At ako
ay sumasaksi
ay sumasaksi
na si Muhammad
na si Muhammad
ay kahuli-hulihang sugo,
ay kahuli-hulihang sugo,
propeta at alipin
propeta at alipin
ng Allah.
ng Allah.
Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar!
Masya Allah. Welcome, welcome.
Ganun lang siya kadali.
Allahu Akbar.
Mashallah. Welcome, welcome, Brother Jun, no?
Welcome, Masya Allah.
Thank you, thank you, thank you.
Oo.
Parang ano, ah,
<laughs> Nanindig yung balahibo?
Parang ano yung ano, oo, yung ramdam na ramdam.
Alhamdulillah.
Mm.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Salamat, salamat.
Napaka
Walang anuman, walang anuman. So, ako po'y unang-una, ako po'y uh, lubos na nagagalak, no, at isa ka na rin sa aming kapatid sa pananampalatayang Islam. Pero kung meron mang mas higit na masaya dyan ay walang iba kundi si Ustad Mex at yung ating mga ibang kapatid dyan sa Qatar.
Allah. Tama, tama.
Alhamdulillah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ustad Mex, bismillah.
Ah,
Masya Allah.
ah, ah, bro, idol, pag uwi mo, kita-kita tayo ha.
<laughs>
Pagbakasyon mo.
<laughs> Uuwi na bukas yan dahil nagsahada ka na,
<laughs> Oo.
<laughs> Dapat, dapat,
bro. <laughs>
<laughs>
oo, para makasakay ako ng yate. <laughs>
Ayun.
Yeah.
Masya Allah.
Ah, yun, salamat.
Congratulations sa uh, unang-una sa lahat, uh, unang-una sa lahat, uh, nagpapasalamat tayo sa ating Panginoong Allah dahil siya lamang talaga ang may karapatan na gumabay sa taong mahal niya, no?
Ah, salamat sa pag-guide.
Kami ay mga instrumento lamang na ipinapadaan sa amin yung mga siguro mga magandang balita na dapat tanggapin ng mga mahal din natin sa buhay. So siguro sa lahat ng desisyon na nagawa niyo po, Kuya Jun, ito po siguro yung pinaka the best na desisyon na nagawa po ninyo. Kami po ay masayang masaya, no?
Salamat.
From the bottom of our heart. Siyempre, ano, tropa, tropa tayo eh. <laughs> Oh, Allahu
<laughs>
<laughs>
Akbar. Oh, hopefully, magsama-sama tayo pag-uwi ng mga kapatiran at magkita-kita tayo dyan, inshallah. At uh, ang mai-advise ko lang siguro sa inyo bilang kapatid, no, para tumatag yung ating uh, pananampalataya at yung niyakap nating Islam, kinakailangan natin magpatuloy talaga ng pag-aaral. Yeah.
Tama.
Oh, insya, inshallah, nandyan naman po si Brother Imus.
Yes, yes, bro. Yes, bro.
Uh, siya po yung inshallah magiging uh, nakatoka po sa inyo na <laughs> na magga-guide.
<laughs> Alhamdulillah.
Ah, paki paki paki-guide ako ha para ano, gusto ko malaman lahat
Oo. Oo.
Inshallah.
ng ano.
Tapos dahan-dahan lang, huwag niyo pong madaliin lahat.
Inshallah, inshallah.
Dahan-dahan, intindihin. Tapos kung ano yung kaya, inshallah, uh, padadaliin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala po sa inyo.
Amin, amin.
So in behalf, in behalf po sa mga tropa natin dito, kami po, ulitin ko,
Okay, okay, okay.
Al-Khor Boys.
oo, kami po ay masayang masaya sa inyong pagyakap, masya Allah. Salamat.
Alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Mashallah, mashallah.
Ayun, salamat. Maraming maraming salamat din sa tulong nyo at ah, nasa tamang ano na ako.
Mm. Allah.
Kasi kumbaga hindi agad ako nakapag-decide noon kasi siyempre galing ako dun sa mula sa sa ka, mula sa ninuno hanggang sa ano, ganun ganun ako.
<laughs> Ah.
Hanggang sa na, na ano ko na bakit pa ganun ang aking ang aking sinasamba, eh, ano, pwede naman, sabi ko, pwede naman igatong na lang yun. <laughs> Sabi ko, bakit ganun?
<laughs> Allahu Akbar.
Mga gawang ano, mali talaga.
Allahu Akbar.
Ah, <chuckles> uh, so yun, salamat, salamat sa ano, sa tulong.
Oh. Masya Allah. Ah, salamat, salamat. Inshallah makaka makakarating itong
Saka sa pag-guide niyo sa
Wala po.
video natin inshallah sa mga kapatiran natin dito.
Allahu Akbar, naka-video, mashallah.
Oh, Allahu Akbar.
uh,
<laughs> Sige,
<laughs>
<laughs> salamat, salamat.
ingat po kayo dyan. Oh. Brother
Okey,
Ah, sige po, sige,
Imus, kayo nang bahala.
jazakallah khair.
sige, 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 salamat.
Oh, assalamualaikum.
Ah, thank you, thank you, thank you, thank you.
Waalaikumsalam warahmatullahi. <unintelligible>